Hello mga mi! Welcome back to my mini vlog. So for today's video, samahan nyo nga kami sa ganap namin ngayong linggo. Dahil umuwi nga itong aming daddy ay nag-aya na nga bumili ng bisikleta. Tara't samahan nyo nga kami dito sa kabilang barangay lang para makabili na ng bisikleta ni kuya.
Yan yung red. Oo, red.
So mga mi, andito na nga kami sa bike shop at namimili nga kami ng kulay ng bike. Pero ang napupusuan nga namin kulay ay yung red. So fast forward mga mi, eto nga't nakapili na kami ng kulay at ng style ng bike na bibili namin. So kailangan nga pala namin ng bike para kay kuya para masanay siyang mag-balance at maturuan namin siyang magmotor. So eto nga't inaayos muna nila kuya at bobombahan din nga pala nila yung gulong niyan dahil nga yan ay wala pang mga hangin. So fast forward again mga mi, eto itetest drive na nga ni daddy dito lang sa may malapit din.
Huwag mo kagatin. Layo.
Iikot lang niya dyan sandali tapos babalik din siya para lang matesting niya kung okay na ba yung gulong.
Okay na?
So ito na nga mga mi at isinasakay na nila dito sa aming Pajero. Este dito pala sa aming tricycle or Tora-Tora.
Oo.
Ayan, nag- nag-decide na nga kaming magdala na lang nitong Tora-Tora para nga hindi na niya sakyan to.
Sakto eh. Oh.
Dapat talaga nakasingle lang kami mga mi, kaya lang ayoko kasi nga sobrang init.
Sabi ko sa'yo eh. Sakto lang eh.
Saka ayoko mag-drive ng malayo, medyo malayo din kasi itong barangay na to sa amin. Tapos traffic pa.
Bumili ka nga niyan, tapos sa akin na lang yon.
So yan mga mi, ah, tinatalian lang nila tapos nilalagyan lang nila ng mga kalang sa gilid para hindi rin magasgas.
Ano? Bumili tayo nito, tapos sa akin yun. Magbabike tayo, ano? Mainit na. Pero feeling ko din ako tatagal magbike.
So eto na mga mi at nakauwi na nga kami dito sa amin. Yan, binaba na nga ni Daddy yung bike para nga matry ni Kuyang sakyan. Pero hindi pa niya gagamitin kasi sobrang init. So siguro paglamig mamayang hapon na itetest na.
Kuya, sakay mo.
Ay, magpa-practice na siya. Ayan. So ito na nga pala yung bago niyang bike.
Ayan na, sakay mo.
So ang halaga nga pala niyan mga mi is six thousand five hundred.
Ganda niya, kuya. Gusto pang school mo yan? O bike.
Walang tawad, ayaw kaming patawarin ng tindera.
Bili na stand.
Saktong-sakto lang naman dahil matangkad din itong anak ko. Ang height ko nga pala is five six. Tapos mas mataas pa sa akin tong fourteen years old kong anak.
Ganda na. Hindi.
Ayan, kaya medyo mataas talagang bike yung pinili namin.
Mamaya, sakay mo mamaya pag sa labas. Sige na.
And kanina nga pala mga mi, habang nag-aantay kami dun sa pag-aayos ng bike, bumili na nga rin pala kami nitong dalawang box ng pizza. Ayan, para may merienda na rin kami pag-uwi. Dahil si Adam nga, every time na uwi ang daddy niya, talaga nagpapabili yan ng pizza at saka ng Sprite. So ito nga mga mi, at mas excited pa nga kami ni daddy dito sa bike. Kaya kahit, kahit nandito sa loob ay sinasakyan ko nga to. Pero parang hindi na nga ako marunong magbike. So mamaya itatry ko din to sa labas pag medyo malamig. So si daddy naman ay tinry niya ulit dito sa labas at ang ganda-ganda pala nung bike kapag ka nasa labas na siya. Parang kami na lang ni daddy yung mag-e-enjoy dito sa bike at naghihiraman na nga lang kami. So paano mga mi, puputulin ko na nga pala yung vlog natin dito at kita-kita ulit tayo bukas. Salamat sa panonood.